Pero di ko muna ipapakita mga kapatid ha, sandali lang. Sandali lang mga kapatid, at meron tayong, asan ba yung ating ano? Ah, ito pala sa bulsa ko. Ah, ah, ngayon mga kapatid, meron tayong ano, kasi ito split faded na kak, ito, ito, ito pala, ito, ito. Ah, ngayon mga kapatid, meron tayong isa. Ayan mga kapatid, oh. Ayun sa dulo. Yung mapulang mapula ang ulo. Ayan, magandang umaga mga kapatid. Ah, panibagong araw at panibagong vlog po tayo. Ah, ngayon mga kapatid, ah, for today's video natin mga kapatid, ah, meron tayong masamang balita rito. At yung hinahalimliman niyan mga kapatid, ah, may limang itlog pero mukhang malabong mag-fertile. Uh, At yung anak naman yan mga kapatid ay medyo magandang balita. Ah, kumbaga eh, nag-search ako sa mga sa Google o sa YouTube o yung mga veterans na mga breeder, ah, kumbaga parang ako lang ang nakapalabas mga, mga kapatid na dito yung anak niyan na, na andito na pinapisa natin. Ah, bali ang inaasahan natin mga kapatid ay Lutino Opaline na S L faded, pero hindi yun ang naging anak mga kapatid. Ayan. Ah, bago tayo mag-umpisa mga mga kapatid, ah, baka pwede naman po makahingi po sa inyo ng isang like at isang share at isang subscribe mga kapatid. Malaking tulong na po yun sa YouTube channel. Ayan mga kapatid, ah, bago tayo magpunta, dumako doon, ah, ito nga pala, meron tayong isa swap. Isang green Ewing na Opa P F split, ah, split faded, at palabasin natin to. Yan. Isang green Opa P F S L faded. Ah, yung taga Malabon ang magswap sa atin yan. Ang uh, isa swap sa akin dito mga kapatid ay ano, ah, pareho split dan. Ayan. Ayan mga kapatid. Oh. Ayan. Ah, magkikita kami sa ano, sa Friday. Ayan.
Ah, ano na yun mga kapatid, nesting material na. Ayan, oh. Kaso hindi ko pa nakikitang nag-mate. Medyo mahihayin yata mga kapatid yung kak na yan. Yan, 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 kak na yan. Ah, yan po ay ano, ah, naka-split sa blue kasi ang parents yan mga kapatid. Ito na andito. Ayan, yan, turquoise na yan. Ah, turquoise par blue split P F. Ayan. Ang ex niyan mga kapatid, ito. Ayan yung green Ewing na Opa P F split faded. Ngayon mga kapatid, yung anak nito na blue, ito, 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 yan. Anak niya po yan. Anak din po yan ng turquoise par blue. Ngayon mga kapatid, ah, bali, hin-, binalik ko sa sama kasi ang project natin ito mga kapatid, ah, par blue. Opa P F S L faded, ayan. Ayan po ang ano natin project. Ayan po. Ah, sana makapapisa tayo. Ang kapatid niyan nitong blue Opa faded na yan, ito. Ayan, yung kak na yan. Yan. Tapos, ito, ito, nan, ito, saka yun, nan, yung kapares niya nandito sa loob. Tapos yung namatay natin na par blue na split faded mga kapatid, nanghinayang ako ron kasi wala tayong mga kak na, nauubos na. Ayan. Ah, ngayon mga kapatid, ah, dadako tayo dun sa ano, dito na nga sa pares na to, ah, Green Ewing Opa, ah, split Ino, split faded, ganun din yung hen. Split Ino, split Opa, ay split Ino, split faded. Nandito mga kapatid, kaso lang mga kapatid, medyo bali nineteen days na, wala nang pag-asa mapisa to. Ayan mga kapatid, papakita ko sa inyo. Ah, bago natin ano to, tawag nito, ah, tatanggalan ng itlog. Bali, hindi ko pa na ano, na pinakain ko na pero wala pa silang ano, tawag nito, inumin. Ah, ngayon mga kapatid, pupurgahin ko sila. Eto. Kukuha lang tayo mga kapatid ng flashlight, cut muna natin.
Two thousand years later.
Ayan mga kapatid, ah, balikan natin tong sabi ko sa inyo. Talagang wala nang pag-asa. Ayan mga kapatid, limang itlog. Ayan. Hmm.
Ay mga kapatid, oh. nineteen days na po yan, pero ganun pa rin. Ah, bala ko mga kapatid, ay pupurgahin ko. Panibagong salang uli. Ayan, oh, walang ano mga kapatid, oh. Nakakapanghinayang, napakaganda ng project natin dito mga kapatid. Ayan. Wala talaga, oh. Pero tingin ko to, pero malabo na rin to mga kapatid, oh. Ah, ngayon mga kapatid, ah, tawag nito, bala kong bigyan pa ng ano, isang linggo na maglilimlim siya. Tatry ko. Ah, habang nag-aantay ako, i-kondisyon ko na sila mga kapatid. Ah, lalagyan ko mamayang hapon ng ano, ng pamurga. Saka i-kondisyon ko ulit. Ayan mga kapatid. Yung anak po nito, ah, tulad nga ng sinabi ko kanina, ah, nag-search ako sa mga sa Google, saka sa YouTube. Talagang wala akong nakikitang ano, ah, ganong ibon. Ah, kung makikita nyo mga kapatid, kayo na lang humusga. Kasi yung dalawa na yun, magkapatid po talaga yan. Ah, naka-split sa ino, split faded. Pero papakita ko sa inyo yung anak. Napakaganda mga kapatid. Ang parents po nito, ng dalawa nito, ayun po. Ayan, yan ang D F U niya na Opa, ah, Opa Pale Faded. Yan po ang parents niyan. Ang ex po niyan, Lutino, na normal. Kaso nga lang mga kapatid, hindi ko na naipakita sa inyo kasi naibinta ko na rin yun. Kasi ang purpose ko mga kapatid, um, makapalabas tayo ng ganitong dalawang magkapatid. Ayan. Ah, papakita ko po sa inyo kung ano magiging anak, ay yung anak nito dun sa taas. Dito. Ayan. Ah, kuha lang tayo ng upuan para meron tayong sampahan.
Two thousand years later.
Ayan, ah, bali, eh, mga kaugalian natin mga kapatid, talagang wag na wag natin makakalimutan na maghawak tayo ng ano, patuka. Isawsaw natin yung mga yung kamay natin dito para walang maiwan na amoy yung ano natin kamay, kasi yung kamay natin nagpapawis. Ah, pag nadikit sa ano ng ating ibon yon, mga naiiwan. Ayun. Tara.
Pero di ko muna ipapakita mga kapatid ha, sandali lang. Sandali lang mga kapatid, at meron tayong, asan ba yung ating ano? Ah, ito pala, sa bulsa ko. Ah, ah, ngayon mga kapatid, meron tayong ano, kasi ito, split faded na kak, ito, ito, ito pala, ito, ito. Ah, ngayon mga kapatid, meron tayong isa. Ayan mga kapatid, oh. Yun sa dulo. Yung mapulang mapula ang ulo. Pero titingnan natin mga kapatid. Dalawang green ito eh mga kapatid. Tingin ko pareho sila faded eh. Ayan mga kapatid. Kasi mga kapatid, pagka green opa P F lang sila, yun dito sa mga ganito ito. Mapusaw po yan tulad nito yan. Hindi po siya ano. Pero malalaman natin mga kapatid pagka mga dalawang linggo. Ayan mga kapatid, oh, ang pula ng ulo. Ayan. Uh, malalaman natin pagka naka two weeks na tayo rito. Ayan. Ayan mga kapatid, oh. Yung flight feather nila. Ayan. Kasi pagka green na normal lang na O P A P F, hindi po ganyan. Ayan po, tingnan natin yung sinasabi kong mapulang mapula ang ulo. Pag nag-hen yan mga kapatid, six ling hen na green O P A P F, split, ah, faded mga kapatid. Sorry, sorry. Ayan. Ito yung sinasabi ko. Ayan, oh. Napakapula ng ulo mga kapatid. Tapos mga kapatid, ayan, oh. Nakikita din natin sa ano, di, nag, di nag-ano yung camera, pupukus eh. Sa buntot. Ayan, pulang-pula. Ayan mga kapatid, oh. Ayaw mag-focus eh. Pansinin niyo yung ulo. Ayan. Tapos ito, oh. Ayan, oh.
Pag nag-hen to mga kapatid, ah, six link, eh, ah, six link hen na S L faded, green Opa P F, ah, six link hen faded. Ayan, dalawa yan. Madilim lang. Plus laro natin. Ayan. Ayan mga kapatid, ah, bago tayo magtapos dyan, ah, papakita ko po sa inyo yung pinaka special kong ibon. Bagong paanak natin dito, bagong mutation dito sa ating ibunan. Ito na, tara. Uulitin ko mga kapatid, ah, yung mag, ano rito, mag pares, ah, split ino, split faded, yung dalawa na yan, yung nandito nag-alimlim. Ang parents po nito, naka-split sa blue. Yung green Ewing dito. Ayan, ay, itong sorry, sorry, ah, yung move D F Ewing na yan, na Opa P L faded. Ah, na ang parents po kasi nito, yan, green Ewing, split faded. Tapos yung ex nung yung ama nito, far blue, Opa Ewing, ah, split faded. Kaya naging double factor siya mga kapatid. Ah, ngayon mga kapatid, ibig sabihin yung far blue na isasalin sa dito sa anak na ito at dun sa magiging anak nito dito. Ah, yung tinatawag mga kapatid na gene. Gene ba yun mga kapatid? Paki ano na lang po, comment na lang kung tama yung sinasabi ko po. Bali ito ang naging anak. Ito, isang
Oh my God!
Cremino Opa S L faded. Ayan mga kapatid. Napakaganda. Kala mo aqua B one. Ayan mga kapatid. Oh. Hindi lang natin alam kung cock siya or hen. Kasi parehas silang split ino, split faded. Ayan mga kapatid. Uh, kaya ko nasabing ano, uh, tawag nito, nasabi kong nag-search ako sa mga sa Google, uh, kumbaga parang ako pala nakapapisa ng ganito. Ayan. Ayan mga kapatid.
Ayan. Napakaganda mga kapatid. Parang sa tingin ko mga kapatid, ah, comment po kayo kung nakapal-, nakapalabas na po kayo ng S L faded na Crimino Opa. Ayan. Red eye pa mga kapatid, oh, napakaganda. Ayan mga kapatid. Comment na lang po mga kapatid. Yung mga nakakapag, nakapagpalabas na ng ganitong ibon na S L faded na Crimino Opa. Ayan, napakaganda. Ang inaasahan ko rito mga kapatid, ah, Lutino Opaline S L faded, pero hindi pala. Kita ba? Ayan oh. Napakaganda mga kapatid. Hmm. Kaya kayo mga kapatid, tulad ko, bago lang po tayo sa larangan ng ibon. Ah, mag-project po tayo ng mga alagang ibon natin na ano, yung wala pa ho sa ating nakikita, o ibig sabihin hindi pa natin na wala pang ibang nagpapalabas ng ganito. Ayan. Ayan mga kapatid, ah, maraming maraming salamat po. Ah, bago tayo magtapos, ah, baka pwede po tayo, ah, pwede po ako makahingi sa inyo ng isang like, share at subscribe po. Ah, muli po akong nagpapasalamat, Kuya Jom's T V. Ah, hanggang dito na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Ayun. Napakaganda mga kapatid. Ah, lagay na natin. Ayan, babalik ko na. Hmm. Ayan, bali ang inaabangan natin dyan sa tatlo na yan. Ayan na. Puro S L P D dyan mga kapatid. Kaso lang yung krimino na hindi natin alam kung cock or hen. Ayun. Pero yung dalawa na yun, hen na po yun mga kapatid. Ayun. Maraming maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lang po. Babus.